Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at maligayang pag-aaral at pagninilay-nilay sa Ebanghelyo sa darating na linggo dito sa ating programang sa isang tasa at salita. Bago pa lumamig ang ating kape, simulan na po natin ang ating pag-aaral dito sa Ebanghelyo na ating pumaririnig sa linggong darating na ito, ikalabing siyam na linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pagbasa ay mula sa Ebanghelyo ayon kay San Juan, Kabanata 6, versikulo 41 hanggang 51. Samantala, ating pong hingi ng pamamatnubay na banal na Espiritu ng Diyos sa ating ginagawang pag-aaral na ito. Sabay-sabay po tayong lahat sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina Espiritu Santo, punuin mo ang mga puso ng mga nananalig sa iyo at pag-alabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Padala mo ang iyong espiritu at sila'y malilikha at sa gayoy mapapanibago mo ang mukha ng mundo. O Diyos na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ng mga puso ng mga mananampalataya, ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan at sa tuwing magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming kalooban. Sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Mula sa Ebanghelyo ayon kay San Juan. Nagbulung bulungan ang mga Hudyo dahil sa sinabi ni Jesus, Ako ang tinapay na bumaba mula sa langit. Sinabi nila, hindi ba ito si Jesus na anak ni Jose? Kilala natin ang kanyang amat ina. Paano niya masasabi ngayong bumaba siya mula sa langit? Kaya't sinabi ni Jesus, Tigilan ninyo ang inyong bulong-bulungan. Walang makakalapit sa akin malibang dalhin siya sa akin ng ama na nagsugo sa akin. At ang lumalapit sa akin ay muli kong bubuhayin sa huling araw. Nasusulat sa aklat ng mga propeta, at silang-lahat ay tuturuan ng Diyos. Ang bawat nakikinig sa Ama at natututo sa kanya ay lumalapit sa akin. Hindi ito nangangahulugang may nakakita na sa Ama, ang nagmula sa Diyos ang tanging nakakita sa Ama. Pakatandaan ninyo, ang sumasampalataya sa akin ay may buhay na walang hanggan. Ako ang tinapay ng buhay. Kumain ng mana ang inyong mga ninuno nang sila'y nasa ilang, ngunit sila'y namatay. Narito ang tinapay na bumaba mula sa langit upang ang sinumang kumain nito ay hindi na mamamatay. Ako nga ang tinapay na nagbibigay buhay na bumaba mula sa langit. Mabubuhay magpakailanman ang sinumang kumain ng tinapay na ito. At ang tinapay na ibibigay ko upang mabuhay ang sanlibutan ay ang aking laman. Mga kapatid, ito pong ating binasa ay mula sa Ebanghelyo ayon kay San Juan. Muli ang ating tanungan sa kwentuhan, lang po ang kasagutang aking ipapamili sa inyo at ang tanong ay, Ayon kay Jesus, anong klasing tinapay ang ibibigay niya para sa buhay ng sanlibutan? Number one, ang kanyang laman. Number two, falafel galing Jerusalem. Kung alam nyo na po ang mga kasagutan dito sa, ang kasagutan dito sa ating tanong, mangyaring inyo na po ipadala doon sa numerong nasa inyong harapan, 0917 6363045 Ang una po mga pagpadala ng tamang sagot ay atin pong ririgaluhan ng 100 peso load para sa inyong numero o sa numerong inyong minanais. Samantala, ang unang eksena ulit ng ating pagbasa, ang mga Hudyo na sa harapan na sarapan natin, na sarapan ng ating Panginoon ay nagbulong-bulungan kasi nga ang pagkakasabi ng Panginoon, siya yung tinapay na bumaba sa langit. Kaya nga ang tanong nila ay eh, hindi ba nga ito yung anak ni Jose? Kilala nila si Jesus, kilala nila ang amat ina. Kaya paanong masasabi ni Jesus na siya ay bumaba mula sa langit? yung salitang nagbulong-bulungan ay hindi lang yan dahil sila nagkukwentuhan. Yung salitang bulong-bulungan dito sa ating pagbasa, yan po ay galing sa original na salitang Griego na kung saan nasulat naman ang helo ni San Juan. Ituturuan ko kayo ng isang salitang Griego. Ganito po big kasi nyon. Gongguzo. Gongguzo. Hindi lang ibig sabihin may nagbubulong-bulungan, sila nag-uungulan. Sila nagbubulong-bulungan dahil sila ano, nega, nega masyado sa ating Panginoon. Hindi sila makapaniwala sa sinabi ng ating Panginoon. Yung Hudyo na sinasabi rito umuungol at umaangas sa ating Panginoon. Huwag niyong iisipin na ito yung mga Hudyo ngayon na kinikilala nating mga tao sila po yung mga anak ng Diyos, anak ng Israel at sila ngayon ay marami sa kanila ay nakatira sa bansang Israel. Ito po hudyo ay kumakatawan sa mga oposisyon laban kay Jesus. Kaya nga kahit kayo isang katoliko, isang kristyano, ay kung kayo naman ay nagnanakaw, ay yan oposisyon laban sa ating Panginoon. Ay hudyo na rin ang itatawag sa inyo. Kaya ang kan ang hindi mapaniwalaan ng mga taong may may dala-dalang uh, hindi hindi paniniwala sa ating Panginoon eh kilala nila ating Panginoon paano siya manggagaling sa langit kaya ngayon, opposition ng mga ito laban sa ating Panginoon kilala nila ang Ama't Ina kilala rin naman natin si Maria at ang ama niya sa lupa na si San Jose kaya nga sabi ni Jesus, kayo nga'y tumigil dyan. Alam pala ninyo kung sino ang aking ama at ina. Pero meron silang hindi pa alam yung ama na nagsugo sa kanya na siyang nagpadala rito. At sinabi nga natin, Panginoon, yung nakikinig sa ama at natututo sa kanya, lumalapit sa kanya. Ngayon yung salitang, balikan natin, yung salitang walang makala, makakalapit sa akin malibang dalhin siya sa akin ng Ama. Yung mga naniniwala sa Panginoon, yan uh, sinasabi ng Panginoon ng ating Panginoong Hesus, sila dinadala ng Ama. Pero yung salitang dalhin sa salitang Griego, ang mas malapit na pagsasalin sa Tagalog ay hindi dalhin lang, pero hilahin, akitin pero mas maganda yung salitang hilahin. Kasi, teka, pa, paano nyo isasalin yon Ang ama, ang nangihila sa anak, parang ang sakit sa tenga, di ba? Pero naandun yung kaisipan na lahat ng inimbitahan ng ama na lumapit sa kanyang anak, pwede namang tumanggi. Kaya nga, God invites, pero we can drag on with our decision na sumunod sa ating Panginoon. Yung po ang ibig sabihin na dalhin, dinadala ng Ama ang mga sumasampalataya sa ating Panginoon. Kaya nga, ang sabi doon sa isang komentaryo, kung sino man pumili na maniwala sa ating Panginoon, ay ipinapakita niya ang kanyang kaugnayan sa kagustuhan ng Diyos. In short, kapag naniwala tayo sa Panginoon, eh, hindi lang natin kagustuhan yon, hindi lang natin siya pinili. Yun din ang kagustuhan ng Diyos. Kaya nga tayo, mga sumusunod sa Kanya, ang mga disipulo niya, yung ginagawa natin pagsunod, yun ang gusto ng Ama. Kaya nga, sabi natin Panginoon, at nagpatuloy siya, yung sumasampalataya sa Kanya, yun ang may buhay na walang hanggan. Di ba nga, pinaka, Ng isang linggo pa natin pinag-uusapan yung pagkain, yung mga Hujo, yung mga sumunod kay Jesus, ay eh gusto na naman makikain. O makakita na naman ng himala. Pero hindi lang hindi naman 'yon ang intensyon natin Panginoon lang. Kasi nga ang kanyang nais ay yung tayo mabigyan ng isang buhay na walang hanggan. Ano ba yung buhay na walang hanggan? Alam niyo naririnig niyo na siguro ang salitang ito, Shalom. Ito po yung salitang Ebraiko na kalimitan na isinasalin sa, sa sa Tagalog na kapayapaan. Pero yung Shalom, hindi lang 'yan yung Walang problema sa buhay. Ang shalom ay yung kaisa tayo ng Panginoon, tayo'y kaakibat niya, kaya mapanatag ang ating kalooban. Bagamat may problema tayo, mapanatag at hindi tayo natitinag. Yun ang shalom na tinatawag. Yan din na ang buhay na kumbagay walang hanggan. Kasi nga, sino ba makakatinag sa inyo kung sakalang inyong pananampalataya at tiwala ay nasa Panginoon? walang mga paghihirap, walang suliranin ng makaka ang babangga sa inyo at magpapabagsak sa inyo. O hindi ba 'yon ang talagang tunay na buhay? Kaya nga inulit niya, ako ang tinapay ng buhay. Eh, 'Yung mga nakakain sa ilang nangamatay yun. pero 'yung kakain sa kanya na siyang tinapay ng buhay ay hindi mamamatay. Yung tinapay tay sa atin ay kanin, pag kumain tayo, tayo nagugutom ulit. Pero kailangan natin kumain para sa ating physical na pangangailangan. Pero yung sinasabi ni Jesus, hindi lang yun yung physical na pangangailangan. Eh. Yung buhay na walang hanggan, ito ay yung nagbibigay ng lakas sa ating puso, isip, at kaluluwa. Ay, yun na talaga hindi matatambalan o mapapantayan. Kasi nga, busog na busog nga akin tiyan eh ako na may punong-puno ng kalungkutan dahil sa mga ginawa ko na rin maling desisyon. No? Eh, ano klase naman buhay iyon? Kaya nga, inulit na naman niya, ako yung tinapay na nagbibigay buhay na bumaba mula sa langit. Kaya ang tanong ngayon, eh paano nga ba niya nagbibigay sarili niya bilang pagkain, paulit-ulit ang ating Panginoon doon? Sa bandang huli, yun ang kanya sinabi. Ang tinapay na ibibigay ko, Upang mabuhay ang salibutan ay ang aking laman. Kaya nakita nyo yung pagkakadikit ng dalawang salitang ito? Tinapay at kanyang laman. Alam nyo na yung isa sa malaking himala na ang Diyos ay nagkatawang tao. Yan ay ating pinagdiriwan tuwing pas na panahon ng kapaskuhan. Pero alam nyo, mas matindi pa rin himala, himala na ito. No? Napakagandang gawain ng Diyos. Na ang tinapay na ang, ang Diyos ay naging tao at ang mas matindi pa ron, nung siya namatay at iniwan niya nga sa atin ang kanyang sakripisyo ng buhay at nakikita natin yan sa pamamagitan ng ating pagdiriwang sa banal na Eucharistia na sinabi nga ni ng Jesus tinapay ko yung tinapay na bibigay ko, ito yung laman. Nakikita nyo, tinapay, laman, ibibigay. Saan natin nakikita yon Diyan, sa banal na Eucharistia. Kaya yung isa pang himala, bukod sa ang Diyos ay naging tao, yung taong naging Diyos, naging tinapay. O hindi ba napakalaking himala niyan na tuwing tayo dudulog sa banal na Eucharistia, yung tinatanggap natin, hindi lang yan simbolo na ating Panginoon. Yan ay tunay na katawan at dugo ng ating Panginoong Hesus. Eh, alam nyo po, may isang simbahan sa Italia, ang, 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 lugar ay tinatawag na Lanciano, na may isang istorya matagal ng panahon ang nakaraan. Ilan libong tanong ang nakaraan. May isang pare na nagdududa doon sa ginagawa sa misa na yung, yung, tinapay na itinataas niya nagiging katawan at dugo ng Panginoon. Dahil nagduda siya, eh, habang nagmimisa, ay may nangyari namang kakaiba na yung tinapay na kanyang itinaas. Matapos ng konsekrasyon, biglang nagdugo. Dahil sa kanyang matinding takot, tinawag niya ang, kanyang mga, kap ang mga kasama niyang pare, ganun na rin ang ubispo, at yung tinapay na nagdurugo, aba, yan ay natira pa sa atin hanggang ngayon. Ito'y itinago nila, sa isang sisidlan kung saan ay makikita ninyo sa Simbanya ng Lanciano, Italy. Ganyan ang itsura niya. At yung dugo na dumaloy, yan ay nabuo. So nakikita nyo sa taas yung bread, sa baba yung nabuong dugo noong 1973, noong 1970, si Professor Edward Linoli na siya batikan sa larangan ng anatomy, histology, chemistry, and clinical microscopy, sinaliksik niya ano nga ba yung naandun sa lansyano na sinasabi nilang kung saan nang nanggaling ang dugo at kung ano man ang nakita nila noon, eh, gusto niyang makita sa ilalim naman ng microscope. At alam niyo, kanya sinabi, yung katawan, yung tinapay na natitira na lang yung tabi, yung gitna, yun yung, ano eh, yun yung nawala. Pero yung tabi, yun yung laman talaga. Laman, at, sabi nga ni Doktor, ang laman na yun ay parte ng puso ng isang tao. At yung, yung ang na nawala, yun yung tinapay. Eh, ang, ang naging katawan, ang naging uh, naging laman, eh, yung nakapaligid na yan, yung nakikita nyo sa kanan nyo. At yung dugo na nasa kaliwa, abah, ay tunay nga na dugo. May ano nga, eh, type AB ang uh, nakita ni doktor. Sa makatwid, yung mm, matinding milagro sa lansyano, ang bibigay ng konfirmasyon sa atin na tunay nga may nangyayaring himala tuwing tayo ay nagdiriwang ng banal na Eucharistia, na yung tinapay na sinabi ni Jesus, ito ang aking laman na ibibigay ko, eh, tunay na naging laman nga at dugo. Pero hindi na natin kailangan ng matinding mga himala para tayo sumampalataya sa Kanya sa banal na Eucharistia. Tayo'y gumagalang, tayo ay sumasamba at ating magalang na tinatanggap ang katawan, ang laman at dugo ng ating Panginoon tuwing tayo'y pumupunta sa banal na Eucharistia, sumasamba, nagmamahal at nagdiriwang sa Kanya. Kaya naman, sa susunod na kayo po yung magkukumunyon, ihanda nyo naman na inyong sarili sa pagtanggap sa ating Panginoon sa pamamagitan ng isang mabuting pangungumpisal at isang magalang na pagtanggap sa Kanya sa banal na komunyon. Dahil ang ating target sa komunyon na yan ay mapag-isa at maging close ng ating Panginoon. Kaya nga, we are proud to be Catholic. Ito na po ang kasagutan natin sa kaisa-isa natin tanong sa araw na ito. Ayong kay Jesus, anong klaseng tinapay ang ibibigay niya para sa buhay ng sanlibutan? Ang sagot po niyan ay... Number one, ang kanyang laman. Kung sino man po nanalo dito sa ating maikling quiz na ito, siya po yahandugan natin ng 100 peso load malalaman po natin ng kanyang pangalan sa ating mga susunod na pag-aaral ng salita ng Diyos. Samantala, ito po ang mga katanungan natin para sa mas lalong pagpapalalim ng ating binasa. Anong mga bagay ang kasalukuyang natututuhan ko kay Jesus? Ano ang kalimitan mga inireklamo ko sa buhay? Yung bang lagi ko ibinubulong-bulong? Tinatanggap ko ba si Jesus ng buong buo o kaperaso lang. At mula naman sa ating Papa Benedicto ikalabing anim, Mga minamahal kong kabataan, ang kaligayahang inyong hinahanap, ang kaligayahang may karapatan kayong tamasahin, ay may pangalan at mukha. Siya si Jesus ng Nazaret na nakatago sa Eucharistia. Pasalamatan po natin ng ating Ama sa pamamagitan ng pagdarasal ng Ama namin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng langit. Bigyan mo kami ngayon na aming kakanin sa araw-araw at patawarin kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Maria, mapagampon sa mga Kristiyano, ipanalangin mo kami. Sumayin niyo ang Panginoon at pagpalain kayo lahat ng mga pangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po sa pagsubaybay nyo sa ating programang, sa isang tasa at salita. Mainit pa rin ang ating kape. Hanggang sa susunod nating pag-aaral um, ng salita ng Diyos. Enjoy the rest of the day. Enjoy Sunday. And as always, stay good.